Hindi ka nagmarathon.
Sasabay kami sa wave ni Master Balong. Tara, Master! Oh, ganda ng daan, no? Luzonga! Puro ahon. Ahon, lusong, ahon, lusong. Ay, hindi yata kasali to. Nagbabike lang to. Ito ba yung puntana? Boss, ito ba yung Aqua Planet? Ha? Yes, sir. Kaliwa. Right daw. Luzonga. Ito na. Ha? Dito balik natin mamaya. Dito balik natin mamaya. Puta, suicide. Mga master ko. Wiwiw! Wiwiw!
Hey!
Nakaka-8 na tayo. Oo. 72 na lang. 71. 71.
Balik na lang ulit doon.
Matahimik pa siya ngayon. Mamaya mag-iingay ito sa putikan. <laughs> Oh, pag pinipiga.
Yay! Okay, isa-isa ha.
<laughs> Yun. Ingay na naman siya. Yun oh. Master Balong in the house. Yan oh. Roundabout, third exit. Tandaan. Third ah. Hindi pa yan, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Diretso pa, Master. Hindi pa. Pangatlo, pangatlo. Hindi pa, pangalawa pa lang yan. Isa pa, diretso pa.
Labas na kayo, the wall.
Ahon tayo. Ayaw.
Ahon na?
Oo nga. Tapos na yung...
Hindi ako pinapawisan eh.
3 kilometro, ganito. 3 kilometro.
Hey, tayo!
Woo! Tanga na, chill ride lang eh, no? <laughs> Chill ride. Sabi nga ni Master, bakit pa-podium ka ba?
Ah, dyan na tayo, ano? Baka magiling tayo dyan, putang gilingan ata ng graba yun.
Lugi kami sa gulong mo.
Ha?
Lugi kami sa gulong mo. Maganda sa buhangin, basa kasi pitpit siya, no?
Oo.
U-turn dyan ha, U-turn! Left, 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 left. Oo. Whew. Third exit. Third exit. Babalik tayo sa pinanggalingan natin. Dun, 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 dun. Pag nagkamali naman tayo ng liko, sasabihin naman ni Kumot eh.
Oo nga, di ba?
Oo.
Naka-shock lang, rigo sa shock, di ba?
Ah, dito.
Ay, makapit yan, gago. Hey! Time to gravel race!
Ay, putang ina mo! Hayop ka! Hindi ko...
Yan lalamang si Master B.
Kaya nga eh, hindi ko na paghandaan yung part na yon. Malalim. Lumagotok yung part ko. <laughs> Sundan. Kanan na, kanan master. Kanan. Ito na oh. Ha?
Gago, pa sa sarili ko, baka dumulas.
Kaya nga eh. Madulas ah.
Hoy!
Bawas tayo hangin. Tara. Nag-aano ako eh. Nag-skid. Nag-skid ako.
Oh, gago ng gano'n, naka 90 na tayo.
Bukas na ng gulong, master.
Bawas.
Parang di madulas.
Bawasan mo yung gulong.
Madulas gulong mo dyan.
Hindi, malapad naman kasi kanya.
Bagay.
Kaya ba? Kaya yan. Sarap. Sarap mo, Pia. Oy, ang lalim.
Baka bumagsak sa tubig, cellphone.
Suwabe. Lang.
Hey!
Yun oh, pogi ah. Pogi oh. Gravelist oh.
Kaliwa daw, kaliwa. Dali ah. Kakaliwa yata, dali. Dali ah, tingnan ko yung mapa. Saglit, saglit. Bago tayo lumusong. Oo, pa kayo. Kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Ayun oh. Lahar. Andito pala yung bandera.
Bababayin yung ilog, ano?
Kaya nga eh. Na-excite ako sa ilog eh. Hoy puta. Nabitin ako. Hayop.
Pwede sa harapan.
<laughs> Nabibitin ako puta.
Malambot naman yan lupa kahit tumumba ka gago.
Tara. Ito matigas-tigas. Putang ina mo, pag nalaglag ka dyan. 60 na lang. 20 na tayo. Oo. Tumingin ka sa malayo, sa baba. Tingin sa malayo. Subok, subok. Ay, kitang kita sa video. Huling-huli sa video. Ang lakas. Ah, puta tinatangay, hayop. Parang scripted pero hindi scripted eh. Kanina babagsak na siya. Buti napigilan niya. Kaya nga ang ganda eh.
Alam ko ito yung ano yung pinuntahan ni Motodeck eh. Alam ko pinuntahan ni Motodeck to.
Ano ba ginawa? Done and dusted.
Done and dusted.
Yo, nag-enjoy naman tayo, no?
Baka kasi mabasa.
Tatawanan.
Habol natin dito.
Babasa tubig.
Experience.
Pantanggal ng ano, sa trabaho.
O, picture, isa-isa.
Water bottle mo?
Ha?
May tubig.
Meron di ba kami Po.
Ingat po.
Ingat yan.
Okay.
Gab, Gab!
<laughs> Gab, Gab, Gab!
Ito inom Gab, oh, Gab!
Tuturuan ko niyo paano minom.
Sa baba lang.
<laughs> Oo.
Kasi STI pinakamahal eh.
Oo nga. Ah, sa ilalim ng tulay. Kaya? <laughs> Kapal ng buhangin dito.
Ang unang pumadyak.
Huwag na tayo magaling-galingan.
Ang unang pumadyak dyan, kakainin na naman ng lupa.
Hiking, gago.
Ano? Wala ka ng lakas? Humihinga ka na sa puwet.
<laughs>
Tabi, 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 tabi.
Ay, ikaw.
May sumipa mo dyan, ewan ko na lang. Ano may bakit dyan? Wala.
Kayo na, may pumadyak dyan.
Wala. Kanina oh, pangit pa nga yan. Doon sila dumaan doon.
Okay. Copy. Ayan po, ang hari ng Teresa. <laughs> Nauuna po sa ahon. <laughs>
Pag may ahon,
May lamon.
kakain mamaya.
Ay, aso, laki. Kino-compare namin ni Master Marco itong ruta na to sa Ultra Gravel. Sa Ultra Gravel kasi, more on patag tapos loose gravel, tapos buhangin, lahar. Dito, buhangin tapos putik. Tapos ito pang pinakamatindi. May mga ahon. Ayun. Tanaw dito yung pinanggalingan namin. Lalim. Tapos umahon kami papunta rito, puro putek. Putek, tubig, buhangin. Ride safe, master. Yun oh. Lalakas oh. Ang lalakas nila.
Pahingal yung lakad eh.
Ayan po sila. Kasalukuyan po kami, nakaka 31 kilometers na.
Malikat sa akin. Kanina pa.
For sale na to. For sale.
For sale na yung bike.
Quit bike.
Ano? Ano ba? Ayaw mo ako. Ibibigay ko.
Sa wakas, nakalabas din kami. Sukobia. Semento na. Sa wakas. <laughs> Sarap ng semento. Sarap sa katawan.
Hindi, lumilipad yung nakapula dun sa ano.
Tama to. Uy! Juicy! Punong-puno ng thrills tong ano na to. Punong-puno ng surprise.
Papataya sa'yo.
Ah, lumilipad sa ahon. Pinalusong lang tayo para umahon uli. Uy, sarap. Kaliwa, kanan, kanan. <laughs> Distansya, amigos. Bitaw, Gab. Diretso mo, Gab. Lalim. Yun, kalsada na. Doon sa aso, oh. Ayun, oh, sa ganda. Dinaanan ng aso. Thank you po. Oh, sa wakas. Paki daw. Oh, pia. Oy, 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 oy. Akit sa akin din. Sa akin din. Tanga na, ayaw umakyat sa akin. Ayaw, eh, oh. Ayaw. Sagad na, oh.
Nakaka 36 kilometers na. Time check. Alas 9. Akala ko tapos na. May pader pa pala dito. Tiyaga lang. 1, 2, 1, 2 lang. May mas mataas pa pala tayong aahonin. <laughs> Hindi pa to. Ano mo?
Kasama yan sa clips eh. Yan, napakinabangan din ang cellphone.
Okay. Ay. Okay ba yan?
Ah, okay na.
Kunti pa? Woohoo! Thank you po. Right!
Diyan o!
Next right!
Hey! Last 40!
Natatawag na back shot.
Last 40 to mga master! Walang humihinga sa puwet, wala pa humihinga sa puwet.
Plus 40, 37 pala sa akin.
37 pa nga lang. Video lang yun. Leeg ang tama ni Bam Bam!
Lieg ang tama nito. <laughs>
55 kilometers.
Lating na nakamo. Hanggang 80.
Ganda rito, oh. Hihi! Parang iikot tayo doon, no?
Oo, doon nga.
Saan galing, di ba? Pagdating sa ano, refilling station, hubarin ko yung sapatos ko.
May refilling station ba?
Sa 40.
Talaga? Thank you po. Salamat, salamat, salamat. Sabi kasi continuous street, muntik na ako dumiretso dun. Uy, saan yung kanan na yan?
34 po.
80. Tapos, 45 to 49.
Nawala ako.
Ikaw ba, sir?
50 km lang po.
50. 80 na tong ruta na to. Okay lang. At least yung bayad mo, ano, may dagdag. Oh, tao pa rin. Pahinga muna ako.
Ayoko na. Layo pa nga. Oh.
Lakas nun, putang ina, kunat ka.
Pamilyar nga eh, parang humihinga sa puwet, ayan na. Ayun na, humihinga na sa puwet. Ayan na. <laughs> Humihinga sa puwet. <laughs> Bump, bump!
Ay, ning yan, no?
Akala namin wala nang ahon. Meron pa palang isa. Ang inang yan ah. Tarik ng ahon. May matarik pa palang ahon. Ay nako. Sana ito na yung pinakamataas na part. Ayoko nang umahon. Meron pa. Ay. Trails na naman. Hingal kabayo. Time check. Time check. 10:48. Nakaka 50 kilometers na tayo. Oo nga. Ginusto namin to. Kaya walang ayawan.
Muntik na nga makumunoy eh. Kalahati oh.
Video.
Oxygen.
Hello, bading ko.
Ayan na po, pinupulikat na po tayo.
Ano sabi ni Kuya nagta-tricycle?
Layo pa daw. Malayo pa ang umaga.
Sabi niya, malayo pa ng konti. Konti sa ganyan.
Malayo pa ng konti.
Hindi ka intindihan sinabi ni Kuya. Malayo pa konti. Wala yun.
Oo, ng mga lumiliko.
Father, oh, kailangan mo.
Ano ako, master?
Tingnan natin si Kumot. Ano ba sinasabi mo, Kumot?
Tumigil na kayo.
Hindi na kayo sa katarantatuhan niyo.
Uy, 52.6. Last 50 meters. Sabi, semento na daw to. Kalsada na. Sana nga. May nakita ko mga motor.
Sabayan ka na.
Ah.
Grabe na kuya.
Saysay nyo nung malamig na tubig, lukewarm na ngayon.
<laughs>
Kumusta po kuya?
Oh, grabe.
Parang napaasa ka doon. Last na ahon na yan. Pagdating doon sa may lubak, ang tatarik.
Talagang tulak.
Woo!
Dumadaan ba dito?
Road na daw. Road.
Ah! Oo, takin nagkalsada din.
Congrats!
Sa wakas, no? Ang daming putik dun sa baba eh.
Meron pa kaming ano, isa.
Ah, may isa pa.
Oo. Tapos may dalawa pang di namin kasama.
Sabi doon sa kabila water station, malapit lang daw.
May nakita ka mag-ama?
May mag-ama ba tayo nakita?
Oo.
Wala, no?
Yung anak niya ba?
Ahon daw, rolling.
Yung sa pataas ng ano? Wala na po, wala na po.
Isang wata, dalawang wata tapos.
Bigat lang yan, ayan. Pang na to, sayang.
Aray!
Napukpok sa paa.
Sobrang pagod, pinukpok yung yelo sa bahay.
Kaya tingnan natin.
Ayan si sir.
Palang ko na eh.
Sige, sir.
Okay lang.
Wala natin asin eh.
Magkakasama naman tayo sa hirap eh.
Sama-sama tayo sa hirap.
Laban na yan.
Putang ina, nanunuka sa paa, putang ina mo ah.
Mukha raw kasing mais yung paa mo eh.
Tara, last push. Oh, lalim.
Kita nyo ba yung ahon na yan? What a beauty yung ahon. Tiis, tiis! Kailangan ng view. For the views! Ahon na naman. 14 kilometers na lang. Pero puro ahon pa rin to. Yun! Sa Cobia Bridge na tayo. Ilang kilometro pa natitira? Okay. Sir! Sir, dito!
Saan, boss?
Dito, papasok. May kumot ka, sir? So, saan sila? Layo pa? May kumot ba sila?
Magkakatap na eh.
Oo nga eh. Sure ka?
Oo.
Tara.
Baka di tayo maabot eh.
Ah, dito pa.
Alas 2 lang yun.
Oo. Sige.
Kinargahan ko eh.
Ako, layo ko na nga eh. Kasi iniisip ko naman, baka dumiretso kayo. Kaya naghintay ako. Uy. Teka lang.
Master, 17 na yun, no?
Oh, 70 na. Kaya siguro yan. Kung ganito lang ang daan, okay na to. 10 kilometro.
Ang ina, tiniis ko yung patag na mahaba na yun.
<laughs>
Boss B!
Ang champion. Woo!
Wala nga eh.
Tanggal na sama ng loob. Tanggal sama ng loob. First ride eh.
First ride,